Dito sa Motortrade Topline Daraga, ang helmet mo ay libre na. Basta bumili ka ng brand new na motorsiklo nila. Yan. Pili na kayo dahil ang bantay dito ay napakaganda. At siyempre, mga brand new motor nila. Yan. Mga branded pa. Ayan o, pili lang kayo. At siyempre, sa serbisyo, garantisado dito sa Motortrade Honda. <laughs> Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na dito sa Motortrade Honda Topline sa bayan ng Daraga. Oh, madam, ikaw na magsabi ng promo ninyo na libreng helmet.
Hello, any motor po na bibilhin, may free helmet po kami binibigay, cash or installment po.
So ayun, ako pwede pa ba mag-avail ng libreng helmet?
Ay, <laughs> pwede, pwede, sir.
<laughs> Ayan, kung bibili ako ng isa pa. <laughs> Pero hindi ko pa nga nababayaran yung dati kong kinuha. Kaya abangan na lang. Sana ang aking vlog ay kumita para makakuha na naman ng panibagong Honda. Ayan, maraming salamat. Follow din po ako ninyo sa aking Instagram account, Ronel Noela Nebres. At siyempre, maraming salamat sa mga bagong followers ko. At sana maging followers ko na rin ito si ate.
Followers ko din.
<laughs> Ah, followers na rin. Ayan, maraming salamat sa followers ko na pala siya. Ano pong pangalan, madam?
Dayan Rodil po sa Facebook.
Ayan, Dayan Rodil.
Rodil. Yes.
Yeah. <laughs> So, maraming salamat at siyempre, lalong dumarami ang aking mga followers dahil sa Motortrade na yan. <laughs> Ayan, sa Motortrade Yamaha sa Cabangan, Legazpi. Maraming salamat din sa mga naging followers ko din doon. <laughs> Salamat po sa YouTube channel. Meron din po ako, Sweet Lover Vlogger. At siyempre sa Sweet Lover fan page at sa aking main account, Ronel Nebres. Maraming salamat and ride safe, mga katropaps. <laughs> Yan o, ang gaganda ng kanilang mga motorsiklo. Meron pa sa labas.
Maraming salamat din kay Mr. Jason Monsalve, ang MVP ng Daraga, Albay.
Ayan o. Free helmet. Start your dream ride and get more than 10,000 discount. Free helmet for every brand new Honda motorcycle o kahit anong brand ay may libre ka ng helmet.